Guys, nakita nyo naman guys. Alam nyo guys, pag natikman nyo to guys, para na rin yung natikman ng sa Jollibee guys. Walang pinagkakaiba sa lasa ng Jollibee to guys. Guys, malapit na tayo guys sa ano guys, sa bilihan ng fried chicken fried. <laughs> Hahay! Ayun. Magkano latte? Ha? Magkano po? 100? 100 ano po? 2? Ito.